May isi-share pala ako isang laro, offline game lang siya, uh, Cat Snack Bar yung pangalan ng game. Tapos wala lang, ganyan lang siya, chill-chill ka lang. Upgrade, upgrade lang. Ang cute lang, para sa mga mahihilig sa mga pusa. Sobrang cute, kaso marami nga lang siyang ads. Pero pwede ka naman mag-recharge para, parang sa ibang mga game, need natin mag-recharge para walang ads. Ganyan lang, upgrade, upgrade ka lang ng mga costume ng mga pusa, pati yung, ano kasi siya, alam nyo ba yung larong mga luto-luto, ganun lang siya. Tapos yung mga characters mo lang is cats. So ayan, may mga costumes, tapos mag-upgrade din yung store mo. Ayan, ngayon, ayan, sobrang laki na restaurant na yung shop ko. So kailangan marami na din akong tao. So ganyan lang. Pabebe lang. Lahat naman ng need nyo, nandyan na din, pipindutin nyo na lang. So hindi siya mahirap. Hindi ko na sinama yung mga ads dito kasi syempre baka maboring kayo kasi thirty seconds halos lahat ng mga ads. Eh, sa sobrang daming need mong i-open dyan, need mo lagi nung may ads dyan. So, tinanggal ko na siya, kinat ko na siya. Total game time ko lang lagi dito araw-araw, mga ten minutes, ganun. Kasi syempre sa upgrade, mga ganun. Syempre kuha-kuhanin mo na din yung mga tips ng mga sub cats kasi hindi naman siya automatic mag hindi naman sila automatic mag-claim. So, ikaw pa rin yung pipindot dyan. Pindot-pindot lang. Pindot-pindot lang to dito katulad ibang mga laro. Chill-chill ka lang. Ayan, nakita nyo naman, pindot-pindot lang. I-upgrade ko lang yung mga, kung ano yung mga menu ko. Yun lang, ganyan lang. Ayan na siya. Ala, sige, pindot lang, ganun. Ayan yung K D, Kitty Bank na yan, pag na-full na siya, minsan binibili ko kasi thirty pesos lang naman. Pero minsan hindi, nahayaan ko lang siya kung kailan ko lang natripan. Hindi mo naman talaga kailangan bilhin yung mga ganyan-ganyan nila kasi pampa-eme lang nila yan.
Pero syempre, mas gumaganda kasi kapag binibili mo yung mga gano'n kasi mas na-upgrade agad yung mga costumes, pati yung sa laro, mas maganda. Ayan, mag-upgrade tayo ng costumes. Combinable naman sila lahat. So, ma-upgrade mo sa pinakamataas na ano yung mga costumes mo. Tatlong costumes lang kada isang character. So, ayan. Upgrade, upgrade mo na lang siya. Ngayong bagong update, may mga challenge na para may gawin ka na talaga. Ilalagay ko pala yung pangalan ng game sa pinakadulo para ma-download nyo siya kung gusto nyo.